Ha?
Unsa?
Kamatis ko no.
Kabayo na iya.
Ngalan sa mga prutas ha?
Kabayo.
Ah, manggang kabayo ya.
Kabayo.
Manggang kabayo na man na.
Mga kabayo.
Na.
Diya po manggang ruso puro man lagi tanan.
Sige, ikaw, Glenn. Ikaw, Gong.
Mansanita.
Bisaya gyud ha,
Ikaw, Pang.
Manggang kabaw na ba pa?
Bisaya, Bisaya pa gyud, Bisaya.
Ikaw, Labs.
Marang, Bisaya gyud ha.
Ako, Atis.
Metisa.
Pinya.
Baliha.
Pinya.
Tisa.
Ikaw, ikaw, Gong.
Atis.
Mana.
Amo na.
Malaman ko.
Ah, watermelon.
Ikaw, Pang.
Santol.
Ikaw, Labs.
Avocado. Wala, wala, nahurot.
<laughs> Avocado ba? Ako, kiwi.
Nahurot na yan.
Banana.
Nahurot na.
Yeah.
Banana.
Velas.
Ah, lumi oy.
Wala.
Ah, apple.
Pang.
Kamansilis.
Ikaw, Labs.
Rambutan kahapit.
Lomboy.
Kadaghan kaayo.
Grapes.
Ah!
Ah, ah, social eh.
Ah! Social man.
Yeah, bas.
Ako dumon.
Pang.
Mansanas.
Uy, <laughs> apple sana.
Oh, apple na ano?
Ah.
Yeah.
Ah, atis.
Mana?
Atisa o mana?
Mana.
Tisa.
Tisa o mana.
Kay santol.
O mana.
Mana po? Uyong. Uyong.
Oh, may oh, nangka.
Mana pang.
Ah, pinya.
Pinya nang ka.
Mana magpinya nangka.
Ako alansones.
Wali.
Kama.
Sa kaninyang
Buhan ni mo mang.
buwahan.
<laughs> Moro mo na sa lansones.
Mao pa
Kaninyong
So,
Jumalina.
Ato ikaw ang kanina pulaw.
Jumalina.
Milon.
Melon. Aw.
Mana na ko?
Milon.
patay wala na gyud kami da.
Jumalina lagi may mo pala.
Ikaw na gyud madam.
Jumlina.
Na ako naliso. Di pwede ng Germelina.
Chimilina. Mahimo na prutas.
Sige ma, ikaw ma.
Rambutan, rambutan.
Mana?
Rambutan.
Mana?
Rambutan.
Sige, sige.
Mana?
Okay ra, sige. Sunod.
Ikaw, Glenn.
Kakao.
Kakao, yan. Lami ng kakao.
Ako, nangka.
Ah.
Mana?
Mana na nangka.
Pang.
Ah.
Sige na lang, sige lang. Ikaw pa der.
Ikaw, Pang.
Unsa? Ngitas ko. Dumon.
Mana na ako?
Mana dumon?
Mm.
Mana?
Chiri, ni sinitas. Mana?
Ah, chire, chire, chire.
Oh, ikaw, Labs.
Durian. Chire mo gud ya kuya.
Ako, abutong. Ikaw, ma.
Strawberry. Ah, wala hindi na ko na yung Amerika na ya.
Cross.
Suoy.
Amerika na ya.
Suoy.
Unsa man na
Mana kana
Nga,
suoy?
Nangka.
mamang nangka lahi ko na
Ah, dato na di.
Sige na lang, sige na lang. <laughs> Otro na.
Ang ang utono utanod.
Labana.
Lalo yawan.
Na, lamiya, ay.
Laban na. Kuya bano.
Uy!
Maura man. Maura.
Mura din na ako.
Maura na.
I-consider kay ka mama.
Giring
Ah,
Laki, laki man siya.
Ikaw, okay na to go. I-consider ikaw mama. Ikaw pa.
Kalisuda na magayo.
tama ko mas kanang
Kamansi.
Kama,
scientific name man ako.
O kamanse Kalisuda na magayo.
kamanse, ikaw go, Labs. Gusto na ba
Uy, kaduha na.
Mangustin, mangustin,
kaya?
Uy, kamansi, kaduha na niya.
mangustin. Sige na, ka- mangustin.
Kamansilis?
Manggoste.
Kaman kamansilis?
Mangustin.
Ako ah, kapayas.
Sige, na
Kamansi.
Ilis ko ganiha.
Man ko.
Eh, mama.
Ama, nagalisod naman naman.
Papaya na yun.
Mangustin daghan wa naman ah.
Wa nam nagoy.
In ina mader kuan kanang katubang nasa Amerika nga mga biri-biri daghan man guna.
Papaya, ma.
Mm.
Strawberry.
Blueberry, ana.
Ah.
Blueberry ah sa sel.
Strawberry do ya.
Strawberry, ikaw, Glenn.
Walang.
Star apple.
Lah bang.
Blueberry.
Ah, lami star apple, oy.
Blueberry.
Ikaw pa.
Kulo.
Murag wala naman niya mo.
Oh.
Ikaw, Labs.
Saan may lain? Coconut. Ah, prutas ba ng coconut ah?
Mana. O mana.
Man ako, butong.
Oh, mana dai nga.
Pwede ra na ma. Pwede kayo mama.
Adto ta.
<laughs>
Dili kay kinahanglan gyud nga naa.
Kupras na lang yun.
Luli ko.
Ah, may lain.
Nga na sa prutas. <laughs> Oh my God.
Lisoda kayo. Ah, katong aratilis dai katong gagmay.
Ah, sige, ala ako. Murag lisod na. Um,
Napa isa oy ila ka Glendale daghan kaayo.
Sarguilas.
Mana.
Ah, hara ka na.
Mana.
Umana, lumboy,
Oh, man na dai.
Mana.
lumboy.
Mana.
Mana imo kaya.
Dapat tayo na kita.
Man ganing dumon.
Karit lang ha.
Sa pa may prutas nila eh.
Mana.
Mangga, wa gani na istorya mo na dai.
Mana.
Mo na dai.
Ay, nakabala na ko. Katong purple gali nga dragon fruits.
One.
Oh, dragon fruit
Ayoy!
Ah.
pwede pa.
Si mama, ano pod?
Chipichi.
Cabbage na naman cabbage.
Kainay.
<laughs>
Cabbage.
Kaliya na lang.
Pwede, pwede na siya.
Napailain katong kauban sa kiwi gali nga murag murag siyag melon pero orange.
Bitter melon.
Better melon.
Akuan. Pumil, oh pumil. Kanang pomelo, pwede po na.
Pomelo, yeah, oh, pwede pa.
Pomelo. Kuan to siya, ang singalan na to. Bitter melon, nangya bitter melon.
Mm.
Sa Amerika daghan mga na pagkabalo sa mga ngalan.
Takaila.
Tomato.
Pwede ba na?
Ma, kanang tomato, mahi kuan ba po na siya, murag fruits, part sa sa fruits.
Yes.
Continue ta, lahi na pod. Magngalan ta karon, ngalan sa mga utan, ako ah, ang munggos, ma'am.
Bulak.
Ako ang tabyos.
Mhm.
Mm, <laughs> Glad.
Sabi na Hala.
Tangkong.
Gong.
Ko ah, alagbati.
Pang.
Kalabasa.
Kamunggay, kamunggay patay na.
Labs. Pipino.
Atane.
Na.
Katani.
Sikwa.
Beans.
Talong.
Labs.
Sitaw. Beans na, green beans na sitaw.
Bit bataw.
Okra.
Pa pataw, lagi pataw man.
Bataw, okra. Okay, Glenn.
Patani.
Oh, patay.
Manas mama.
Ah, okra.
Mana.
Singkamas.
Ano?
Patay bahay kubo naman eh.
Talong.
Ikaw mo. Talong.
So, na pa
Ah.
Ikaw pang.
sumpayan ng talong, man na.
Tinangkong.
Ah, sigarilyas.
Mana.
Mana.
Walang tinangkong.
Tangkong. Mana ko.
Mana.
Sige.
Mana tangkong?
Ah.
Tinangkong.
Adobong tinangkong, wala pa. <laughs>
Sige, sigarilyas.
Sige.
Ay, pag una-una labs ka, wala na imo haron.
Oh, ano naman, napagay
Mani man iya, mani.
Ikaw na labs.
napagay man eh.
Gorilla sa mani.
Mm.
Pataw, patani.
Brokoli.
Broccoli na,
Ang sa labs?
Bro broccoli.
broccoli. Oh, gaya kaya na yan. Broccoli, broccoli. <laughs> Sa ngalan mo na, sa yung gikaon ka niya?
Bro brokoli.
Tuwa nga.
Bra- broccoli na, broccoli.
Ako na, mushrooms.
Sige.
Balato.
Uy, katulo na na ni mo ba?
Mana man gana. Mana.
Ika,
Balatong.
Balat.
primero ikaduha, ikatulo na nimo yung balatong.
Oh, sitaw, di ba balato man ko ng sitaw?
Sitaw.
Balatong tapyos mo to.
Sitaw na siya, sitaw.
Ah,
Sitaw ng balatong.
Ah, sige, sige, sige.
Ah, basta in English on Bisaya, lahi-lahi na siya.
cheater.
True. Next, ito pa.
Kalabasa.
Man ako, man na.
Mana?
Ah.
Mana ng kalabasa?
Ma
Nangka.
Basta kay laing ngalan.
Nangka kailaw.
Ah,
Balag bin.
Uta na na.
cauliflower.
Cauliflower. Ikaw, Pong.
kulikot.
Sili.
Ikaw pa.
Oh, sili, pwede mo na ikaw.
Pan, mungko.
Ay, usa mo na.
Sit down.
Ba- Klase na sa balatong nga mungko.
Sit down.
Ah, ikaw, Labs.
Nakoy, nalimutan naman na ako. Pi- Pipino man na.
Mana, primero.
Upo, upo, upo.
Ako, kanang puso sa saging.
Okay, pwede na kay utan man.
Yeah.
Tahuri.
Tahuri.
Sa tahuri.
<laughs> like small beans, nga murag skinny beans.
Ah, beans gyapon na siya. Ah, beans ra gyapon.
Yapon, bala.
Nga lami kayo kanang
Sige.
Yellow-yellow na siya.
naay kuan lubi.
Kamang.
Glenn.
Ako, saluyot.
Uyod.
Sa pwede na lami ay.
Salyote.
Mana alabat.
Sayote kay John Paul.
Oh, mana, wana.
Ay mapang.
Dabong.
Ako na lang bukchoy.
Damang.
<laughs> Ah, na bukchoy man din.
Ako ah kay kawayan, di ba kawayan pwede na.
Dabong.
Dabong na, dabong.
Mana. Ay, dili, mukha mo gyud si Kawayan.
Dabong. Dabong.
Adult version niya.
Uy, lisod naman kayo, uy.
Bago.
Oh, bago.
Na, utan man na.
Bago.
Bago.
Utanon man na, di ba?
Hmm.
Nga tunuan.
Ikaw lang.
Um,
Cabbage.
Pako.
Oh, cabbage.
kabalan ako.
Pako.
Kana nang kanang galay. Di ba lahi man ang
Mana.
Kamote tops.
Oh.
kamote tops?
Ah, kuha pako.
Yes. Saan na ba ko?
Pakos manok.
Okay,
Dahon yapon.
Dahon
murag dahon na.
Daon nga.
gihap.
Kato bang murag
ah, mao din na.
Ngalingit.
naglingin-lingin ng tumoy nga.
Pahit-pahit.
Ah.
Agdala doon sa uyab ni Ikuan.
Oh.
Siya siya. Oh.
Oh, sige, ikaw, ma'am.
So, nila.
Ikaw, pang.
Udlot sa gabi.
Klaro.
Ikaw lang.
Gabi ba na?
Sa urlot iwa.
Kuan. Ay, na ito sila oh. Kuan.
Tro.
Ah, spin, spin,
Yeah.
Tangka truck.
spin, spinach, spinach.
Ano?
Utan sa Amerika na po.
Ako, ah, buyo.
Puyo.
Buyo. Di man mautan ng buyo.
Di bitaw na, o, tano naman ko mastorya.
Sa man wa? Wa naman nagay.
Na, na ha.
Ano scientific name?
Napa.
Sa inyo, sa inyo ha day, mother.
Likway.
Sprout, sprouts.
Sa inyo ha day, mother.
Likway.
Oh,
Likway.
No, ina mo Sprite.
likway.
Bisol.
Sprite.
Sprout?
Sprite mama.
Kasa, ka, apel lang kasaba.
Gabi, gabi nga.
Uy, napabisa no gabi.
Kasaba.
Gabi.
Ah.
Apel lang kasaba.
Ako ah, taro, taro.
Gabing pala. Kamote, apel lang.
Taro.
Tanglad.
Alagbate.
Tanglad.
Tanglad.
Mana.
Spice, spice mangguna nana.
Um, na, bawing, yes.
Bawing.
Spices na.
Sili.
Spices.
May lahi.
Udlot sa manok.
Tuno, tuno.
Kalamunggay.
Ay, mana mo gud mo kalamunggay mang.
Tuno. Ah, sa nadagan na gabi, gabi no.
Mana, mana, lahi na.
Na.
Mana man gabi, gip ang istorya naman namo tanan.
Bulak na po.
Okay. Magnganan ta karon ngalan sa mga bulak. Ako ang Magnolia.
Ako ang sunflower.
Glenn.
Gumamela.
Otot, otot.
Pagpagayo.
Pagpagayo. Bulak ako sa ko na. Ah, santan, santan.
Wala. Santan.
Oh.
Parpagayo man na.
Ako ang Japanese cherry blossom.
Di man na siya matawa ko na pero okay lang gyapon.
Kama.
Ito? Rose.
Ay, kana magnay bulak.
Rose, okay.
Nay flower.
Rosal.
Rosal. Pong.
Daisy.
Daisy.
Orchids.
Orchids.
Man ang gumamela no?
Labs.
Mana.
Wala pa, man na pang gumamela, ah, sa gumamela.
Hmm.
Dahlia, dahlia lagi. Precious.
Ako ah. Ako ah ang <laughs> kabalo.
Waling waling-waling, waling-waling orchid. Oh, dili lahi man ang waling-waling god.
Oh.
Umot magyana.
Tulips. Ah.
Nama na, nachula.
Yana.
Ayan na, mama.
Mayana, si Mother ba kay puro.
Ha?
Puro man ang mga plantito.
Bombel.
Okay, Glenn.
Bombel.
Bombil, yes.
Bumbilya.
Daffodil.
Ah, ikaw pang.
Uh, yellow tops.
Ikaw, Labs.
Yellow top, sorry, yellow top.
Oh,
Pink tops.
Ha?
nauso man na sa yellow Wala.
Ah, sa may lain ha, nay bulak. Sir, po ni bulak mura.
Humanang parpagayo?
Mana?
Mura maggamay dili man guna bulak ng pagpagayo.
Um,
May lain.
lab snake plant.
Isod da kay eggplant.
Snake plant.
Dili man guna sa bulak actually. Kanang naamay mo bloom nga bulak dapat ang istorya.
No, wala jud kay mastorya.
Ah, ipanay tani para nito.
Lisod kayo.
Oh, one, two.
Wala na, wala na, lisod kayo.
Ako ah. Ako na lang, Labs. I'll save you. Orchids.
Human na, manggod.
Nge.
Ay nga.
Save gyud ay.
Balik naman eh.
Anto lang ah.
Ah.
Yawa kayo eh.
Antolay nga. Sige.
Gumamila rin mo na.
Ikaw sunod, Glenn.
Mana, mana, mao na siya.
Santan.
Di lagi basta lang ngalan mo na siya.
Santan. Ikaw la, Gong.
Kuan, ah um y- kuan, ah, white tops.
Makaya down sa otot-otot. Di na kay yellow tops.
Imapang.
Ah, brown tops. Ito na siya.
Pink top.
Ay, klaro.
An?
Sa bulak sa inyo ha, daghan.
Kalabasa flower. Napi, napi flower na kalabasa.
Na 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 ay.
Ay, ako.
Ikaw, Labs.
Sa
Mana mag sunflower, unsa pa may lain.
Ubi flower.
Dagan ba yung ngalan bulak?
Lisod man no kayo.
Lisa, day.
Corn, corn. Apel ay na sprouts.
Ngita na ba taglain? Kama na pa ingon.
Ngalan, nga, ngalan na po sa kahoy, ngalan sa kahoy.
Unsay sagad. Lisod ba kahoy pod?
Gamay ra kayo. Ang mabawaan. Ngalan na lang sa kuan. Ngalan sa sa man pagkaon.
Mga kabaw na pod.
Dili. Ang ngalan sa animals dai.
Sige, sige.
Animals sa
Mangalan ta karon, ngalan sa mga animals.
Wilabot, wilabot sinti na.
Ako ah, ang kalabaw.
Ako ang got
Goat.
Manok.
Manok.
chicken.
Ako kay kuan kining duck.
Chicken.
Pang.
Kabayo.
Pabo, pabo.
Ako dog. Ma'am.
Naging ano murag daghan kay animal.
Cat.
Cat.
Ah?
Ah!
Glenn.
Sigbin.
Kuan kangaroo, kang kangaroo mo guna.
Apila na. Ikaw.
Ako kay kuan kanang um monkey.
Ikaw bang?
Camel.
Malabs.
Owl. Pila na siya.
Ako ako eh.
Klaro.
Giraffe.